Umuwi na kami sa aming pamilya, hindi bilang senador, kundi bilang ate, bilang si Manang Imee ni Bonget. Kaya itong sasabihin sa harap ng taong bayan, sa harap ninyong lahat at sa harap ni Bongbong. Bonget, magtatatlong taon na tayong hindi nagkakausap. Tatlong taon ko nang sinusubukan muli na ako'y pakinggan. Siguro ngayon ay makakarating ng buo ang gusto kong sabihin. Walang mababawasan, hindi madadagdagan. Bongbong, nag-aalala sa iyo si Manang. Tuwing nakikita kita sa T V, gusto kitang puntahan. Napakalaki ng pinagbago mo. Itsura, pagsasalita, takbo ng pag-isip. Minsan, napapatanong ako sa sarili ko, ikaw pa ba yan? Si Bongbong ba talaga yung nakikita ko? Pero ako, ading ko, ako pa rin ito. Ako pa rin ang ate mo na tumayong ama't ina sa inyo sa ibang bansa. Ang kasama no sa sumubok na sanggain lahat ng sakit para sa iyo. Ang kapatid mo na hindi mo kailangan hingan ng tawad dahil agad ka nang iniintindi at tatanggapin dahil mahal kita.
Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening everyone. Once again po, ayan, meron tayong magre-react po tayo doon sa ating mga uh, nangyayari sa atin sa Pilipinas, ano? Ayan, syempre nakakalungkot sa mga napapanood natin. Ayan, kaliwat ka ng mga uh, mga mga dami mga tragedy na nangyayari dahil nga alam natin na hindi na maganda yung palakad ng ating mga namumuno sa pamahalaan. Ang nakakalungkot lang natin is tayong mga manggagawa dito sa ating ibang bansa, tayo na lang talaga ang bumubuhay uh, sa atin sa Pilipinas. Yung mga pinapadala natin, ayan, yun ang nagiging source income ng ating Pilipinas. Kasi talaga po is sad-sad na tayo sa kahirapan. Kahit anong, kahit anong uh, pagsisikap natin is wala po talaga tayong patutunguhan kung hindi tayo, ayan, mag, uh, tayo ang gagawa sa ating mga, tayo mga kababayan, uh, mag, uh, hihingi talaga na magbago ang ating pamahalaan. So, eto, nakakalungkot, ayan, isipin dahil sa nangyayaring kaguluhan, kaganapan, ayan, sa mga nagaganap na mga hindi maganda sa atin. Ito na yung pagsubok ng ating Diyos. Ayan, dahil sa ating mga nakapwesto sa pamahalaan. Ito po ay uh, ang kumpara sa akin. Eh, ito, ito, uh, ano ko lang to ha, um, bilang isang Pilipino natin. Ako'y uh, natutuwa kay Imee Marcos sa pagbunyag sa kanyang kapatid na talaga namang totoo naman na wala na po talaga sa katinuan ng ating presidente. Ayan, hindi na po talaga siya uh, natin mapagkakatiwalaan. Akong ako sa kung para sa akin, mag-resign. I-resign na lang sila lahat. Ayan, kumbaga i-reshuffle na lahat. Kasi sa looban ng tatlong taon, sayang kung hindi natin ipagre-resign, sila pa rin ang mamumuno, hindi na po talaga tayo aakyat ng taas. Kasi nga po, zero zero tayo. Ayan, kasi yung gagamitin nila sa looban ng tatlong taon at kung hindi natin pabababain sa pwesto ang mga uh, taong gahaman sa ating gobyerno na hindi marunong umintindi sa ating mahihirap, tayo talaga ang kawawa-kawawa yung mga anak natin. Siyempre, kahirapan, pagkain, araw-araw. Nakakaiyak isipin, lalo na sa mga, mga remote area na kulang ang kinakain, wala silang pagkain, walang suporta, wala naman pwedeng basta-basta tumulong. Kaya nga minsan salamat din sa mga taong nakakatulong sa mga kapwa natin. Instead na ang makakatulong sa ating kapwa ay ang pamahalaan, pero hindi nagagawa ng pamahalaan yung obligasyon natin para sa ating mga kapatid, sa ating mga kababayan. Kasi nga mas iunahin nila na sila yung yumaman, magpayaman para hindi danasin nila yung hirap na dinadanas nating mga, uh, mga uh, kababayan. Nakakalungkot, pero kung ako, ayan, salamat. Ayan, sana nga ituloy-tuloy ang rally. I- i-push na lang kaya para sa akin na ibaba na, mag-step down na lang si Marcos para sa kapakanan, para sa kinabukasan, para kahit papano sa looban ng is, dal, tatlong taon is tayo ay maka uh, tayo man lang kahit pakunti-kunti maiayos ang takbo ng ating buhay, ng ating pamahalaan. Kasi kung sa looban ng tatlong taon, hihintayin natin sa looban ng tatlong taon, mas marami pang maghihirap, mamamatay, mga sakit na walang ibang mapupuntahan kundi mamamatay lamang ng walang ka, walang sino mang makakatulong sa kanila.
Galing sa pamahalaan. Sige, ito po yung aking konting reaction. Ayan, salamat po. Have a nice day. God bless us all.